Marian Rivera, inalay sa mga guro ang pagkapanalo ng Best Actress para sa pelikulang Balota. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inalay ni Marian Rivera sa mga guro ang kanyang pagkapanalo ng Best Actress sa katatapos lamang na Cinemalaya twenty twenty-four para sa pelikulang Balota. Nagtie sa pagiging Best Actress sina Marian at Gabby Padilla para naman sa pelikula nitong Kono Basho. Nang tanggapin ni Marian ang Best Actress Award, sinabi nito na dedicated niya sa kanyang character sa pelikula na Teacher Emmy ang nasabing trophy at sa lahat ng mga guro na itinataya ang buhay para maprotektahan lamang ang mga boto. Sa kanyang speech, sinabi ni Marian na sa lahat ng Teacher Emmy na matapang na ginagawa ang lahat para protektahan ang boto ng sambayanan kahit sarili nilang buhay ang ilaan sa panganib, Teacher Emmy, para sa iyo to, mabuhay po kayo. Sa interview sa actress, sinabi nito na fulfilled na fulfilled siya nang gawin niya ang pelikulang Balota, hindi lamang sa kanyang sarili kundi maging sa kanyang career. Noong ginawa niya raw ang pelikula ay parang bonus na lang sa kanya ang trophy kung saan first time niya raw naramdaman ang fulfillment sa kanyang sarili at sa kanyang trabaho. Sinabi pa nito na willing ulit siyang gumawa ng mga katulad na pelikula dahil maganda ang istorya nito. Kasabay nito, nagpasalamat si Marian sa kanyang direktor na si Direk Kip Oebanda dahil day one pa lamang umano ay ramdam na niya ang one hundred percent at tiwala.